Ang tawag sa telepono.
Pagkatapos ng isang linggong pagbabantay sa burol ng kanilang lola, pagod at tahimik na bumalik sa bahay ang pamilya ni Mark. Madilim na nang makarating sila, walang kahit anong ilaw na naiwan sa loob. Habang binubuksan ng ama ang pinto, napansin ni Mark na may kakaibang bigat sa hangin, parang may nakamasid sa kanila mula sa kadiliman. Pagpasok nila, dumiretso ang ama sa mesa kung saan nakalagay ang landline. Kinuha niya ang cellphone at napakunot noo.
Bakit may tawag mula sa landline natin?
Tanong nito, ipinakita sa kanila ang call log. Napatingin sina Mark at ang kanyang kapatid sa isa't isa. Walang kahit isang tao ang naiwan sa bahay. Dapat walang tumatawag mula rito.
Baka wrong number?
Mahina ngunit kinakabahang sagot ni Mia. Tahimik na naupo si Mark sa sofa, ngunit hindi niya maiwasang mapatingin sa telepono. Ang dilim ng bahay ay parang humihinga, lumalalim ang katahimikan, nang bigla. Napatalon sila. Nanginginig ang kamay ng ama nang abutin niya ang handset. Dahan-dahang sinagot ito.
Hello?
Walang sagot. Tanging mabagal, mabigat, at malamig na paghinga lamang ang narinig nila.
Hello? Sino to?
Sigaw ng ama, ngunit bigla itong natigilan. Dahan-dahan niyang inilayo ang telepono mula sa kanyang tainga. Namumutla, tila hindi makapaniwala.
Anong sinabi?
Tanong ng ina. Hindi sumagot ang ama, kaya inabot ni Mark ang handset mula sa nanginginig niyang kamay. Dahan-dahan niyang inilapit ito sa kanyang tainga. Sa kabilang linya, may bumubulong, mahina, basag, parang may nakaharang sa lalamunan.
Nandito kami.
Napamura si Mark at agad ibinaba ang telepono. Nanginginig ang buo niyang katawan. Maya-maya sa katahimikan, muli itong nagring. Walang gustong sumagot. Pero ang mas nakakatakot, sa refleksyon ng madilim na TV screen, nakita nila may tatlong anino na nakatayo sa likod nila. Hindi gumagalaw, hindi humihinga, nanunood lang. For more horror stories, subscribe to Pinoy Horror Bites.